So, ayan, andito na ako sa aking ina. Ayan, bumaba ako mula doon sa taas. <laughs> Nag-video ako dito sa may tabing kalsada. Ayan. So, naambon. Kaya, video-video lang ng konti. Ang aking bunso at saka yung pamangkin na nagliligpit. Tingin din eh. <laughs> Hello.
Hi, guys!
<laughs> Hi guys daw. <laughs> Bilisan nyo, naambon. <laughs> Ayan o. Oh. Sampalok. Meron ng ano, murang dahon. Masarap na ano. Ang aking inay. Initin yung ulam, natirang ulam. Para hindi mapanis. Good morning, hindi pala naka-on. Ayan, good morning. Ako pabayan. Agang gising alas singko. Ayan, pabayan kami ng aking kapatid. Kami mamimili ng ano, panlahok sa kaunting handa, spaghetti. <laughs> Spaghetti. Ayan. Kuya ko, nagpapatuka ng manok. Ayan, papatuka ng manok. Dami alagang manok. Yan pa, oh. Dami.
Sa baba, tingnan mo sa baba.
Manok! Ang bunso ko. Ayan, dito, good morning. Sa buti hindi umulan. Ayan, iinit na. <laughs> Buti iinit ngayon. Ayan, madilim. Ayan. So, kasi nga, ayan, puro green na ang dahon. May mga dahon ng puno. Kaya yan. Tsaka lamig ngayon dito sa bukid. Parang Baguio. <laughs> Lamig. Uwi na kami ng bayan ng aking kapatid. Sakay kami sa tricycle namin. Ang boses! Lakas ang ano niyo lang kagabi. Yan, oh, putik ang kalsada. Kasi yung lupa, galing bundok na ano, nahuho. Yeah. Maputik! Yeah. <laughs> Kaya tayo inom pa ng ano. Barga sama. Good morning! Ayan. No? Puro green. Ayan, tumba yung saging. Ayan, maganda na lalong tingnan ngayon, no? Puro green. Puro green na yun, dating tuyong ano, kapaligiran. Ayan. Ang hirap.
Yan, ito ay resort. Resort. Ang lamig ngayon dito sa ano, sa bukid. Grabe. Ayan, ganda na ng ano. Andito na kami sa palengke.
Ayaw, kanino yan?
Almusal kami din sa ibabaw ng bubong tricycle. <laughs> Ayan, kami gutom na bago kami mamili ulit. Ayan. Kami ay kakain muna. Pala aming pinabili, konti lang. Ayan. Panlahok sa spaghetti, pans, pansit. Ay, naku, pa, hahati na lang din ng ano. Ayan, kami ay maglulugaw, puspas.
Ay, batang liit. Ganakasub ka na.
Ayan, pamangkin, kapatid, anak.
Ay. Ganakasub ka na.
Po sa tuhod. <laughs>
Ganakasub ka pang nalalaman.
Area po na sa tuhod, oh.
Uh, ganakasub naman.
Oh, nakatube.
Sexy, sexy. Oh, may dede eh, oh. Oh.
<laughs> Naka na, hilutin na.
Nalimutan ko naman yung mga damit.
Wala nang panghilot. Ha?
Okay, ba may
Ano? Sila yung mga nagkukuhan dito. <laughs> Oh, pagkasipag ah. <laughs> Bigla sinipagan ah. <laughs> Ari na may tubig yan. <laughs> Pagkakasipag ah. Dahan-dahan.
Oh, gay. Gay, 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 gay. Ang lakas. Ay, ay, naku, pagkabagal naman ah. <laughs> Saya, sinama ko sila sa vlog dito ay mga nag ah gagawa ng bilaran dito ng ano palay. Ang dami ng grab oh. Hello, good afternoon. So, ayan, bumaba muna ako dito at ako'y pagod na <laughs> sa taas. Ang daming tao doon sa taas. Ayan. Bumaba muna ako para magpalamig-lamig dito sa manggahan. Dito sa ginagawang ano, bilaran ng palay. Ito ay abantihan. Yung, sina, yung mga dati ko pang binlag. So, ayan. So, pwede tayo maupo dito sa may puno. <laughs> Ang pawis ko na. Pagod na ako. Bumaba muna ako. At saka, ano to, binidyo ko itong lote na to na isang ektarya. Binebenta ito. O yan. Kung sino man gustong bumili. So, ito ay binebenta. So, hindi pa alam ang presyo kung magkano. Hindi pa alam. Kakausapin pa yung may-ari. So, haggard na ako. Shoutout po sa inyong lahat. Mami Edita, shoutout. I love you. Tita, I love you. Mga Canelias, I love you. <laughs> Sis Malin, I love you. Annalisa, Kalimpitan, Princess Vlog, I love you. Sa inyong lahat. Out na kami, uwi na. Ayan. Uwi na kami, hapon na. Bye! Ay, merinda mo na ikaw doon. Hindi na pagmimerinda si Dennis.
Hindi naman.
Hmm. Saan Kuya Roger? Ay, nag-tricycle. Uwi na kami. Uwi na ba? Ay, Diyos ko po, bakit ganyan ang mukha mo? Ayan! <laughs>
Ang aking nakain.
Oh. Oh, merinda muna daw, merinda.
Euro ni Eliza.
Bangkaot na kami, uwi na kami.
Ta niyapos nga ang poste.
Ay, tsura niya na. <laughs> Pangit.
Tita. Hindi ka na nakapalit
Ha? Ah, nauna na, tita.
Wala ko, naiwan na, tutol.
Mama, sasama.
Kain basa-basa ma.
Oh, wow.
<laughs> Uwi na kami. Ayan.